OMG! Alam niyo ba magtatransition na raw tayo mula sa paggamit ng fossil fuels? Isa lang yan sa napakarami magagandang napag-usapan sa kakatapos lang ng UN Climate Change Conference o COP28. Pero ano pa bang ibang mga napag-usapan doon? Tara, alamin natin!
Bago yan, ano nga ba ang COP? Kada taon ay nagtitipon-tipon ang mga UNFCCC parties upang pag-usapan at magkaroon ng mga agreement sa mga gagawing aksyon on climate change. Nitong November 30 to December 12, 2023 ay ginanap ang COP28 sa Dubai. Sa loob ng 2 linggong pag-uusap at negosasyon ay halos 200 kinatawan sa COP28 Climate Summit ang sumang-ayon sa pagbabawas ng global consumption ng fossil fuels. At syempre, kabilang sa mga sumang-ayon ang Pilipinas.
Isa itong malaking hakbang upang makatulong malimita ang global warming. Sabi nga nila na ang transition na ito ay isang beginning of the end for fossil fuels. Isa pang napag-usapan ay ang paggamit ng methane. Ang methane ay isang greenhouse gas na nakakaapekto sa global warming.
Sa ngayon, 155 na bansa ang parte ng The Global Methane Pledge kung saan layunin nito na bawasan ng 30% ang human-made methane emissions pagdating ng 2030. May mga kumpanya ring nag-sign up sa Oil and Gas Decarbonization Charter. Kasabay na rin dito ang pag-pledge ng mga gobyerno at private sectors ng $1 billion upang masuportahan ang methane reduction. 130 na bansa naman ang parte ng The Global Renewables and Energy Efficiency Pledge. Ito ay may layunin na triplehin ang kapasidad ng renewable energy at doblehin ang rate ng energy efficiency improvements by 2030.
Kung matutupad ang mga ito, mas mapapabagal ang epekto ng climate change sa mundo.
Marami mang magandang napag-usapan sa COP28, meron pa rin mga bagay na kailangang i-address o bigyan ng pansin.
Karamihan sa mga nagprotesta ay nagsasabing buong mundo ang apektado ng climate change problem. Kaya hinihingi nila na dapat doblehin ng mga high-income countries ang kanilang efforts para bawasan ang epekto ng climate change at sa pag-transition mula sa paggamit ng fossil fuels patungong clean energy. Halos 200 countries ang sumang-ayon sa pag-phase out ng fossil fuels, ngunit kontra rito ang mga miyembro ng Organization of the Petroleum Exporting Countries. Ayon sa kanila, ang pag-discourage sa paggamit ng fossil fuels ay maaaring magdulot ng shortages at pagtaas ng energy prices.
Ilan lang yan sa napakaraming napag-usapan at pledges na nangyari sa COP28. Kaya excited ka na rin ba para sa isang greener and healthier environment? Oras na para umaksyon, magtulungan at makisama para sa ating kalikasan. Chesca Tuazon para sa Fight.